Hindi ka matigo nga butad.
Antang tuta!
Bagal, bagal mo magbukas. Wasakin mo na. Uy, hindi nakita. Kanino galing yan?
Akin, doon.
Tingnan niyo kung ano kanino pangalan yan. Tingnan mo kung kanino yung regalo. Kay Ate Tina yata yan.
Akin. Hindi,
Ay, hindi. Ay, kay ano? Kay Ninang Noemi. Kay Ninang Noemi yan. Baka ilan nakaregalo si Ninang Noemi na ano, ah, regalo ah. Laging pera yan eh.
Kailan?
Aray ko.
Kailan?
Ano, bubuk bubuksan yung
Oo!
Ay, brief.
so, N I yung pambata, oh.
Oo.
Oh.
Tagal naman.
Tagal magbukas nito, isang minuto at kalahati.
Ay, baka malubat na hindi maubos.
Tingnan ko yung reaction.
Kailan? Finish!
<laughs> Buksan mo!
<laughs> Tuwa ka na dyan, hindi mo pa nakikita yung laman.
Saan?
Ingot. Ayan, oh. Tanggalin mo yung ano.
So, N pa. Pag nabuksan niya isa, siya na, siya na.
Saan?
Hindi pa nga, may mga scotch tape pa eh.
Oo.
Saan?
Kunin mo sa bag ko yung cutter. Yan na, yan na, yan na.
Saan?
Ay, ang ganda.
Eh, ano, ano sulod?
Pakita mo kay Papa.
Patingin, patingin.
Ako na na.
Dali.
Daw dako dako man ako na na.
Harap mo.
Wow, okay na yan.
Dali, eh, ganon mo, ganon mo.
Next naman, next. Ayan.
Wow, sakto.
Ayun.
Ang ganda.
Sakto na siya, malamama, malang.
Ganda. Next, next, next.
Tingin ka talaga eh.
Iba naman.